Ayun guys, may Bluetooth speaker naman tayo na dumating. Ayusin natin to. Bali yung ano lang, yung takip lang yung kinuha na may kasamang board. Hindi na sinama yung speaker. Bali ang sira yung ano, yung pin, tanggal na. Bali hindi na pwede lagyan ng pin yan kasi na loose thread na. Bali ang gagawin natin dyan, da-direct na lang yan. So yan na nga guys, tatanggalin natin yung tornilyo niya para magawa na natin yan. So gagawin niya pala guys, itatap na lang natin yung wire. Ayan guys. Ayun nangyari guys, oh. Tanggal yung pinaka niya, yung pin. Ayan oh. Wala na siyang pin. Ano na, pudpud na. So ang gagawin natin guys, lalagyan natin ng ano, wire. Ayan. Siyempre may kinahoy na tayong wire dyan, USB. Lagi na lang nakasaksak yan. Ayan. Bali nga gamitin natin na wire dyan guys, dalawa lang. Bali apat yung wire na USB. Ayan, dalawa lang yung gagamitin natin dyan. Testing natin kung saan yung may power na wire. Yan yung gagamitin natin. So yan na nga guys. I-check natin yung voltahe kung ilan yung binibigay. So nakakuha siya ng 4.9. Ay yung pinutol natin guys, bali walang voltage yun. Kaya pinutol natin. So na nga guys, hihinangin na natin yung wire para ilagay doon sa natanggal na ano, pin. Ayan guys. Oh, ayan, umilaw na. Ganyan lang guys, nailaw na siya. So ito. Yung ano pala, natanggal na din yung battery. Bali ang gagawin din natin dyan, itatap na lang din natin yan sa may ano, mismong saka na battery. So yun, tapos na natin na itap. Ayun na nga guys, umilaw na. Ayun, Bluetooth speaker na, kunik na. At ayun na nga guys, gumana na siya. May sounds na siya. Ayan, babalik na natin yan. Ayan guys, bali kailangan pala lagyan ng lock yung ano yun guys, yung wire para hindi siya mabunot. Bali nilagyan ko na yan. Nilagyan ko na yan ng lock yan sa wire. So guys, binalik na natin. I-on natin uli. Ayun. Testing natin uli guys.
Wala ba akong alipin? Wala ka bang